Hello, kamusta po kayong lahat? Ito po ang inyong old buddy na si Nurse Caloy. Meron po tayong isang reaction video tungkol sa missing na beauty queen from Batangas. At ang involved dito or person of interest ay isang P N P major na si De Castro. Ang missing beauty queen ay si Miss Camillon, Catherine Camillon. But before I proceed, um, gusto ko lang pong i-clear na si Major De Castro ay natanggal sa pagiging pulis. Hindi dahil siya ang dahilan ng pagkawala ni Miss Catherine Camillon. Ito ay still under investigation. Kaya po natanggal si De Castro ay dahil sa kanyang pakikipagrelasyon sa ibang babae, eh may asawa na siya. Yun po ang magulong sitwasyon dito sa Senate hearing. At isa po, isa pa po, si Major De Castro ay hindi accused. Siya ay personal, a person of interest pa lang. Siya, ang, siya ay tinanggal dahil, yung nga po, meron siyang extramarital uh, relationship. Which is, siyempre, adultery, mga ganong kaso po yan sa kapulisan. Kaya po siya tinanggal, hindi po dahil siya, siya ang dahilan ng pagkawala. Under investigation pa rin yan. Ang ating tinutukoy po, ang ating tutukuyin, I mean, sa ating video, ay kung paano tinatanong itong si De Castro sa Senado. Panoorin yung ating video clip. Kasi merong magko-comment na isang netizen na napakahalagang bagay na kailangan panoorin yung video clip and then babasahin ko po ang comment ng netizen na to. Maraming salamat po.
Oh, bakit nga po ninyo ipinakontempt? Hindi ho kayo kontento sa mga naging sagot ho niya?
Hindi kontento at very blatant yung kanyang pagla-lie before the committee.
Mm.
Unang-una, tinanong ko siya kung girlfriend mo ba yung nawawalang babae, yung nawawalang beauty queen.
Mm.
Sabi niya, hindi po, Your Honor. Hindi ko girlfriend yun. Tapos tinanong yung kabila, yung father, yung mother, yung sister, ay talagang ina, sinasabi na girlfriend niya. Tapos yung mga barkada ng, uh, kwan, ng, uh, ng nawawalang beauty queen, nag-execute ng affidavit na girlfriend talaga niya yon at uh, may nakalap na mga pictures, nag-provide yung mga kaibigan ng pictures doon sa mga investigators na mga intimate moments nila, intimate pictures. So therefore, tinanong ko rin yung uh, investigator ng N B I Ang, ang kanyang conclusion talaga is girlfriend. At tinanong ko rin yung uh, investigator ng P N P C I D G, ang kanyang conclusion is talagang girlfriend niya, sir, yung uh, nawawala.
Mm.
So, napakabigat na, na napakabigat na lahat ng yung nag yung issue ay yung punto na nag uh, nagko-confirm na boy, boy girlfriend niya yung nawawalang beauty queen ay ay napakaraming testimonial evidence evidence at saka yung may meron pang physical evidence, yung mga pictures, lahat-lahat at saka yung conclusion mismo ng investigador, mga seasoned investigator yan, hindi yan ma, mag, ang very slim ang chance na magkakamali sila sa kanilang conclusion.
Mm.
Tapos siya, wala lang siyang, wala naman siyang controverting evidence na present.
Opo.
Kasi sabi ko, you, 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 you show cause uh, why I cannot uh, cite you in contempt. Ang sabi lang niya is, hindi ko talaga girlfriend yun, sir. Yun lang, kanyang personal uh, statement lang niya.
Ayan po, napanood nyo ang video clip at siguro naman napansin nyo dahil kapansin-pansin po talaga ang pagtatanong ni Senator Bato doon sa Senate hearing kay De Castro. Ang tanong niya ay, according to Senator Bato, girlfriend mo ba ito si Miss Camillon? Kayo ba ay mag-boyfriend, girlfriend? Girlfriend mo ba? Ayon sa mga kamag-anakan ng babae na si Miss Camillon, ay girlfriend mo raw siya. At may mga ebidensya na girlfriend mo siya. Okay, girlfriend, girlfriend. Yun po ang sinasabi ni Senator Bato. Pero ano ang sagot ni Major De Castro? Ang sagot niya ay hindi. Ito po, babasahin ko po sa inyo ang sinabi ng isang netizen. Makinig po maigi dahil napakalaking impact po nito sa Senate hearing kung paano dapat tanungin si De Castro. Ito po, ang sabi ng netizen, para sa akin, tama si Major Alan, which is referring to Major De Castro, na hindi niya girlfriend ang nawawalang beauty queen. Dahil sa ating kultura, ang kasintahan o girlfriend ay relasyon ng mga single, binata man o dalaga. Ang relasyon ng isang dalaga sa isang lalaki may asawa or vice versa ay masakit sa pandinig ko dahil babae po itong netizen. Masakit sa pandinig ko at kalooban ko bilang isang babae ayon po sa kanya. Alam naman po ang naka, alam ng nakakarami ang tawag sa babae na nakikipagrelasyon sa tao o lalaki may asawa. Ayaw ko nang banggitin dito. Ayun po. Kayo po, girlfriend ba ang tawag doon? Or Hindi na nga binanggit, ayaw ko rin banggitin. Dahil dapat, ayon sa aking research, the right question to ask is, ano ang relasyon mo dito kay Miss Camillon? Or tanungin dapat si De Castro, may relasyon ba kayo ni Miss Camillon? Kasi once you ask him, girlfriend mo si Camillon, sabi ng nakakarami, girlfriend mo raw siya. Siyempre, you are accusing him na meron silang, pwede silang magkaroon ng relasyon, pero hindi natin alam. Kaya yun po dapat ang dapat na tanong ay kung may relasyon ba kayo. Hindi po, girlfriend mo siya. Yun po ang ibig sabihin ng netizen na to. Yun po, kayo, ano sa palagay niyo? Maraming salamat po.